Good morning, good morning. Ayan yung nakita nyo na yan. Yan yung uh, kaulapan yan. Yan yung makapal na ulap na yan. Madilim at bako-bako na ulap. Ayan. Pag ganyan yung ulap, ang nanay ko dati ay gusto magtanim ng balinghoy or kamote or kamoting kahoy.
Kamote.
Kasi malalaki daw ang magiging laman niya na magiging ganyan din ang mga laman ng mga iyong mga tinatanim. So yan ang natatandaan ko sa aking magulang pag ganyan,
Mga mani, yan.
bako-bako ang ulap natin.
Mga kadalagko. Muna mga dalagko ang
Yan, ganyan din ang magiging laman yan, yung bako-bako na yan na parang malalaking tipak-tipak.
mani, kamote, kamuting kahoy, ang uy, ubi, tamis na muna nga basta bako-bako nga pagtalanom.
Yan. Mm. May isugid man siya. <laughs> Yan. Yeah. Basta pag nagtanim ang nanay at tatay ko, nakatingala muna, tumitingala muna sa kalawakan. Tinitingnan nila yung ulap, yung high tide, yung low tide.
Mga saging, yan.
Tinitingnan nila yung kabilugan ng buwan, kung ano. Marami silang sinusundan yung mga ninuno natin dati. Doon lang naman sila nakabase sa mga alma, ano eh?
Na ano,
Al, ano ba yun?
mal almalati, ah.
Alma, Agmalati, Almanyak, Alman, ala.
Ah, almanyak. Almakate, ano.
Ah, basta yun guys, may binabasa yun sila at yung ulap na yan, yan yung binabasihan nila na maganda magtanim ng mga crops. Yung mga may tinatanim na mga kamote, mani, ubi, mga kamuting kahoy, ayan, magaganda ang bung ang laman yan pag nag-harvest kayo. So, ayan lang ang naalala ko sa aking mga magulang. Mm, ganyan. At titingala muna, bago mag-harvest nga ng palay, titingala muna sila sa langit, tinitingnan nila yung, yung araw, yung kalangitan, or yung sa gabi pa lang tinitingnan nila yung buwan. So, ayan, maraming binabasihan dati tayo na hindi na natin pinapractice ngayon yung mga huling henerasyon. So, ayan lang guys. Bye-bye!